Ayan, naglinis tayo ng ating mga ano, puso ng lakatan, Kafarmers, oh. Linisan natin. Yan. Nandun pa, oh. Yan, Kafarmers. Meron pa doon, oh. Yan, oh, palabas na rin puso nito. Pati ito. So lahat lalabas ang ano, puso niya, Kafarmers. Oh. Ayos na. Alam na natin ang ating gagawin sa susunod na taon about lakatan. Kaya magpaparami na tayo. Mayroon kwan dito, oh. Ebeb. Tinatawag nilang tumok. Ito. Maganda rin to, oh. Green. Sinasabi nila green banana eh. Green naman talaga yan. So ito, oh. Ibabalot ko na. So isprayhan ko muna bago ko ibalot, Kafarmers. Oh. Mayroon tayong mga babalutin. Ito pa, oh. So hindi na pwedeng hindi magbalot ngayon. Tutusukin na. Tutusukin ng maganda na, Kafarmers, oh. So ito, lilinisin ko ngayong week pag may time na ako dito. Unahin ko muna yung talungan ko. So ito, alisin ko na itong talong. Delete na yan, delete. Di-delete na natin to. Marami naman na tayong talong doon sa kabila. Halos 5,000 puno. So ito, alisin na natin tong pang-garden-garden dito para maliwanag na dito sa ating lakatan.
Yan o. Ito, alisin ko na tong kwan na to. Ang tawag dito, malunggay. Para mataniman pa dito sa silong niya ng ano, na apat na piraso. Ito for harvest, Kafarmers, oh. For harvest na siya. Tsaka yan. So dito tayo nag-umpisa sa ilang puno, Kafarmers. Ngayon may bago tayong 100. So ito bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So bali 20 na puno tayo nag-start. So nag-start tayo sa 20. Sa ngayong taon, mayroon tayong 100 doon. Tapos next week, kukunin na natin tong mga pantanim dito. Ito. Yun. I-desucker natin yung iba. Aalisin lang natin. So ito, hindi pa masyadong masasaktan ito. Kaya kukunin natin yung sibwal niya. Pati ito, for harvest na rin ito. Kaya kukunin lahat natin ang sibwal ng for harvest. Yan, Kafarmers. Yan, kukunin natin mga ano, gagawin nating binhi.